Amanda, binabad ko na yan ha. Kanina ka pagising kasi. Muni-muni ka pa. Tingnan mo, hapon na. Uulan na naman, di ka pa nakapagpatuyo. Banlawan mo mabuti yan ha, tapos kusutin mo mabuti. Tatlong banlaw.
Oo na! Ay, okay, Mama eh. Daming sinasabi. Mm. Ma, ikaw na magplantsa nito. Alam mo naman nasusunog pag ako nagpa-plantsa tapos napapaso pa ako eh. Ayokong gawin to eh. Anong oras na ba? Ay, Sabado nga pala ngayon. Maglalaba na ako na maaga para maaga na rin matuyo. Tsaka para maplantsa ko na rin pala mamayang hapon. Ah. Babad ko muna thirty minutes, tapos babalikan ko na lang para di ako mahirapan magkusot. Ako. Ano ba ngayon? Eh, Sabado na naman. Malamang. Palalabayin na naman ako ni Mama. Be? Madaliin ko na lang. Para makalaro din ako mamaya ng maaga.
Amanda, binabad ko na yan ha. Kanina ka pagising kasi. Muni-muni ka pa. Tingnan mo, hapon na. Uulan na naman, di ka pa nakapagpatuyo. Banlawan mo mabuti yan ha, tapos kusutin mo mabuti. Tatlong banlaw.
Oo na! Ay, okay, Mama eh. Daming sinasabi. Madaliin ko na lang to.
Oh, edi tapos. Ano lang pala mamamalansya. Ma?
Oh, anak.
Ma, ako na lang mamalansya para bawas din sa gagawin mo.
Okay, sige anak. Salamat.
Sige, ma.
Oh, Amanda, ikaw na magplansya ng mga uniform mo dyan.
No. Mm. Ma, ikaw na magplantsa nito. Alam mo naman nasusunog pag ako nagpa-plantsa tapos napapaso pa ako eh. Ayokong gawin to eh.
Ay, ano ka ba naman bata ka? Paano ka matututo niyan?
Hmm. Ano naman yun? Ako magpa-plantsa eh. Pag nasunog, magagalit. Gawin ko na assignment ko. Para mamaya, pwede ako payagan nila mama at papa maglaro. Ay, init.
P M ko na yung mga kalaro ko. Excited na ako maglaro. Saan ba si Mama? Ma? Ma? Wala naman si Mama eh. Hindi na ako magpapaalam. Hindi naman kasi papayag yun eh. Lalaro na lang ako.